Mula sa pagiging isang global pop star, tinalikuran ni Charice Pempengco ang kinang ng Hollywood para sa isang mas malaking pangarap, ang kalayaan na maging totoo sa kanyang sarili. Mula sa masalimuot niyang childhood sa rurok ng kasikatan hanggang sa pagbagsak at muling pagbangon, ibinahagi ni Jake Zyrus ang kanyang kwento ng tapang, pagbabago at pagpapakatotoo. Sa likod ng kasikatan at ng magagandang awitin at nakabibighaning tinig, may isang batang lumaki sa takot at pagdurusa na walang kakampi, isang batang biktima ng pang-aabuso. Hindi lang ng iba kundi pati ng sariling dugo. Ito ang kwento ni Jake Zyrus, isang kwento ng sakit, katotohanan at paglaya. Sa kanyang librong I Am Jake, inilahad ni Jake Zyrus ang isang madilim na kabanata ng kanyang buhay, ang paulit-ulit na pangmomolestya sa kanya ng sariling tiyuhin noong siya'y 6 na taong gulang pa lamang. "I was 6 years old when an uncle began sexually abusing me," ani Jake. "Even at that age, my instincts told me something bad was going to happen, but I had no choice but to follow him." Araw-araw siyang binabalot ng takot. Araw-araw niyang ipinagdarasal na sana'y may makakita, may makarinig, may sumagip sa kanya mula sa impyernong nilikha ng sariling kadugo. Hanggang sa lumipas ang 15 taon bago niya nagawang magsalita. Noong finally ay nagkaroon siya ng tapang upang ipagtapat sa kanyang ina ang mga nangyari. Hindi niya inaasahang ang taong dapat unang maniwala sa kanya ay siya pang unang bumaliwala sa kanyang sinapit. "15 years later, I told my mother about the abuse. She didn't believe me. She called my uncle up and asked if my accusations were true. Of course, he denied it. So Mommy got mad at me instead. She told me I had a lot of nerve to be making up stories about the old man." Imbes na yakapin at ipaglaban siya ay mas pinili ng kanyang ina na ipagtanggol ang tiyuhing halimaw sa kanyang pagkabata. Pero hindi lang sa kanyang tiyuhin nakaranas ng pang-aabuso si Jake. Sa loob mismo ng kanilang tahanan, ang kanyang ina, si Raquel Pempengco, ang babaeng nagbigay sa kanya ng buhay, ay siya ring nagdulot ng hindi masukat na sakit sa kanyang kalooban at katawan. Sa kabanatang Mommy Dearest ng kanyang libro, ibinahagi ni Jake kung paano siya lumaking biktima ng pisikal at emosyonal na pang-aabuso. Hindi siya pinalo gamit ang kamay lang. Gumamit umano si Raquel ng sinturon, sapatos at kahit anong mahawakan upang iparamdam kay Jake ang kanyang galit. "Mommy often hit me on the head with her high heels. This is the reason why my scalp is covered with scars that have formed bumps and valleys on my head," ani Jake.
Sa kabila ng lahat, hindi niya kailanman nagawang kamuhian ng lubusan ang kanyang ina. "I can't bring myself to totally hate my mother because despite her darkness, there is some light in her. Her good side needs certain conditions to come out though." Makalipas ang 7 taon matapos mailathala ang I Am Jake, muling lumutang online ang mga malalagim na rebelasyong ito. Isang netizen ang nagbahagi ng ilang sipi mula sa libro noong March 1, 2025, dahilan upang muling pag-usapan ng publiko ang masalimuot na buhay ni Jake. Habang ang karamihan ay nagpaabot ng simpatya, hindi rin naiwasan ng iba na itutok ang kanilang galit kay Raquel Pempengco. Ngunit sa halip na magpakumbaba o magbigay linaw, sunod-sunod ang cryptic post ni Raquel sa social media na tila pagtanggi sa mga akusasyon at pagsasabi na siya ang tunay na biktima. "Meron na namang fake news galing daw sa isang libro. Mga bashers, hindi updated yung libro na yan. Baka magulat kayo kapag ako ang nagkwento," ayon sa post ni Raquel. Naglabas din siya ng larawan na may caption na "Peace of mind pa rin ang pipiliin ko kesa patulan ko ang mga walang kwentang tao at mga walang utang na loob. The truth still prevails. But no matter what, my blood's still flowing in your veins and you can only remove that when you're already dead." Hindi rin niya pinalampas ang pagkakataong magpatama kay Jake. "Andyan ka sa kinalalagyan mo dahil sa evil queen na to, dahil sa masamang ina na to. Kahit ilang libro pa ilabas, hindi na maibabalik ang ikaw na mismo ang sumira." Anong masasabi niyo sa matagal ng isyong ito ng mag-inang Jake Zyrus at Raquel Pempengco na tila ayaw matapos-tapos? Share your thoughts below.
It's fine. It's cool.